Bago tayo dumako sa ating Classroom Observation 4, balikan muna natin ang mga kaganapan sa CO3.
They thought they were very clever.
I am very
Mabuhay mga kaamats! Ako po ito si Eds at welcome sa panibagong It's Storya! Sa loob ng isang taon na panuruan, kailangan ang bawat guro sa pampublikong paaralan ay makabuo ng apat na obserbasyon. Kung hindi nyo nga pala maitatanong, ang klase na aking napili para sa aking CO3 ay Grade 12 HUMSS LCT para sa subject na CESC o Community Engagement. Sa bawat classroom observation na aming isinasagawa, ay meron kaming sinusunod na iba't ibang mga indicators na kailangan naming maipakita sa aming pagtuturo. 7 points ang pinakamataas na puntos na pwede mong makuha. Sa tuwing meron akong classroom observation, inaabot ako ng isang linggong paghahanda para makabuo ng aking lesson plan at makagawa ng aking instructional materials na gagamitin ko sa aking pagtuturo. Kung tatanungin mo ako kung kamusta ako bilang isang guro, ano nga bang aking sasagot? Siguro masasabi ko na sa panahon ngayon, nakakapagod ang maging isang guro dahil kakaiba ang ating mga mag-aaral kumpara noon. Marami na nagbago at marami na naiba. Pero patuloy pa din kami lumalaban at ginagampanan ang aming tungkulin bilang isang guro. Dahil hindi lang kami basta guro lang, dahil guro kami. At ito ang patuloy kong ginagamit na motibasyon upang sa ganon ay patuloy kong magampanan ang aking tungkulin bilang isang guro. Isang guro na magbibigay ng inspirasyon, pag-asa sa ating mga kabataan na minsan nang sinabi na kabataan ang pag-asa ng ating bayan. Kaya kahit na gaano kapagod ang isang pagiging isang guro, patuloy pa din akong lalaban para sa kanila at para sa bayan. Eme! Sa aking observation ay aming tinatalakay ang pagkakaroon ng malasakit sa ating komunidad. Katulad naming mga guro na punong-puno ng malasakit at pagmamahal para sa aming mga mag-aaral. Ang pagkakaroon ng malasakit sa aming mga mag-aaral ang siyang pundasyon para maihatid namin ang aming mga mag-aaral sa isang magandang buhay at matulungan silang maabot ang kanilang mga pangarap.
Dahil sa huli, kami mga guro pa din ang siyang magsisilbing alagad ng edukasyon para maibigay ang magandang kinabukasan sa ating komunidad, malasakit sa ating mga mag-aaral, at pagmamahal para sa bawat isa. Eme! Ang classroom observation ay isang daan upang makatulong sa mga guro na malinang ang kanilang kakayahan sa kanilang pagtuturo. Pero para sa akin, hindi sapat ang classroom observation para masukat ang husay at galing ng isang guro. Dahil sa huli, makikita natin ang husay at tunay na galing ng isang guro sa mga bata na kanyang tinuruan. Pagkatapos ng aking obserbasyon ay nagkaroon kami ng post-conference ng aming Master Teacher 2 na si Sir Lobeng upang ibahagi niya sa akin ang mga rekomendasyon, suhestyon at komento sa aking classroom observation. Ako'y natutuwa sa kanyang mga sinabi at ito'y aking babaunin bilang isang guro. Hanggang dito na lang. Don't forget to like, share, and subscribe. Mwah!